Tinambangan at hinuli namin ngayon si Achichi kasi nakaalpas nga siya at baka mababhan at mabuntis na naman siya. Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV!
Eto nga ginagawa ni Tito Bobby itong electric fan ni Hercules kasi naabutan nga nila to nasira na at hindi na gumana.
Kaya naman kinalas na nga yan ni Tito at chinek niya kung anong sira at inayos niya kasi alam niyo ba si Hercules hindi talaga aari na walang electric fan.
Partida
Yung dalawang aircon ay nandito sa loob ng mansyon pero hindi pa rin talaga siya nalalamigan kapag walang electric fan ay bitin na bitin pa rin talaga yung lamig para sa kanya.
Eto nga,
Tingin-tingin siya dito sa labas dahil naghahanap nga siya ng electric fan at masama talaga yung loob niya niyan dahil nga po wala yung electric fan niya at wala siyang matutukan talaga dahil alam niya naman palagi yung nakatutok sa electric fan niya.
Buti na lang
Rin nga at naisalba pa yung electric fan na yan kasi nga talagang piling-pili ni Mother yung electric fan na ipapagamit sa kanya kasi hindi pwedeng sobrang laki, hindi din naman pwedeng sobrang liit kasi nagagalit din si Hercules.
O, di ba
ang hirap rin talaga ng spoiled kasi naman talagang kahit sa size ng electric fan ay kailangan sakto lang at tama kasi kung hindi, nako, hindi rin papasa sa kanya.
Kita niyo
naman nung maka-electric fan siya, talagang umupo na siya agad dyan at tumabi na sa kanyang electric fan.
Habang
yung ibang pack members naman natin, ox na ox na nga sila sa dalawang aircon. Kita nyo, hindi naman sila hingal man lang dahil nga malamig naman na talaga. Si Hercules lang talaga yung init na init kapag walang extra electric fan kahit naka-aircon na.
Anyways,
Nung kinahaponan, pinalabas na rin nga siya dahil alam nyo ba, maaga nang naglilinis ngayon ng mga kuyas natin kaya naman maaga na rin sila nakakatapos.
Kaya naman itong
si Hercules, naabutan pa rin nga siya ng araw sa paglabas dahil alam nyo naman itong mga nakaraang buwan ay talagang gabing-gabi na siya napapalabas at madilim na talaga kaya hindi na nga siya nakakatakbo. Pero today talaga sinuwerte siya kaya nakatakbo nga ulit siya. Ngayon lang ulit siya nakapagbanat ng butot. Alam nyo ba, medyo tumataba na naman siya dahil ang tagal na rin nga niya hindi nakakatakbo-takbo dito.
Well,
most of our pack members naman talaga ay medyo nag-gain ng weight dahil nga po dun sa off-leash area nila madalas hindi na sila nagtatakbuhan, lalo na yung mga medyo matatanda na.
Which is
normal kasi yung mga medyo may edad na talagang doggies, tama din na rin talaga silang gumalaw. Tapos ang tatakaw pa nila kaya naman ang nangyayari talaga is nagwe-weight gain sila.
Hercules
naman kaya hindi siya gaano nagagagalaw ay dahil nga po madalas siyang naiinitan kapag gumagalaw siya. Kaya naman kaysa mainitan siya ay nako, nakasuksok na lang yan sa kabilang sulok or sa harap ng electric fan niya kahit nasa off-leash area.
Anyways,
may nanggugulo pa rin nga dito kay Hercules habang nagtatakbo-takbo siya kasi andito pa rin ang batang Skyler kasi alam niyo naman love na love rin talaga niya si Hercules dahil nga napakabait rin naman ni Hercules sa mga bata.
Sa dinami-rami
ng pack members natin na talagang si Skyler naman ay talagang mabait rin sa mga doggies. Si Hercules rin talaga yung favorite niya kasi kahit anong gawin niya kay Hercules ay hindi naman siya inaano man na lang rin nga si Hercules kasi na talaga yung sumusuko dyan sa batang makulit na yan dahil ayaw rin naman niya na may nangungulit-ngulit sa kanya.
Nakakaawa
<laughs> Anyways, pagdating dito sa mansion, medyo inilampas nga lang rin siya ng Kuya Sermer niya. After nun, bumalik na rin dahil kita niya namang hingal na hingal na rin siya at mukhang napagod na nga sa kanyang pagtakbo.
After nga
nito, kami naman yung nagsilabasan na tumambay hanggang sa naiwanan namin bukas ang gate at ang ending, nakalabas po si Achichi. Kaya eto for the run na si Mother para habulin siya.
Kung
Natataka kayo kung bakit kailangan habulin pa pag nakaalpas ay dahil in heat po si Achichi at hindi siya pwedeng mababhan ulit kasi tayo ang mamumroblema dyan kasi gusto niya dito manganak sa atin.
Kaya